Good morning guys! Alright, another fishing adventure ang gagawin natin ngayong araw. At this time, nandito ako ngayon kaya Sebastian Pond. Ayan, nandito lang ako sa bungad. Ayun yung kabilang side. Ayan, tayo magtitilapia. At last week medyo nabitin ako sa pagbiwas doon kila Aling Nene, sa Aling Nene's Pond dahil medyo matumal ang kagatan. Dalawang janitor fish lang yata nahuli ko sa isang jaguar. So tatry natin dito magtilapia. Sana kahit papano hindi naman tayo mabitin sa pagbiwas. Alright. Kaya abangan nyo po yung mga susunod na kabanata. At meron pa tayong mga gagawin, magse-set up pa ho tayo. At kararating lang naman natin. Okay. Kaya abangan po natin kung may mahuhuli tayo ngayong araw dito sa Sebastian Pond. Alright? Alright guys, ayan o ang Sebastian Pond. Ito po, bungad lang ho ito. Ayan. Ayan, pagliko nyo pa lang. Ayan, nandito na yun. Dito na ako pumuwesto. Ayun ho yung mga gamit ko. Ayan, magse-set up pa lang ho ako. At ayan ho yung daanan papunta dun sa kabila. Ayan, paikot ho yan, papunta roon. Para makarating kayo sa kabila. Ayan, may mga kapatid na tayo mga anglers doon. Kaya dito na lamang tayo pumuwesto. Ayan ho sila oh. Ayan, mga nakapwesto na sila doon sa kabila. Ayan, doon sana ako pupwesto doon sa may kambing. Doon sa may kulungan ng kambing. Kaya lang ho, meron na rin mga nakapwesto. Kaya dito na lamang tayo sa bungad. Mag-experiment tayo dito sa bagong spot na pupwestuhan natin. Kaya medyo maluwag pa. Mamaya ho, dadami yan. Magdadatingan pa ho yung mga iba dyan na mga kapatid nating mga anglers. So magse-set up lang ho muna ako. Ayan ang ating gagamiting pamingwit. At pagkatapos, pupukol na tayo dito. Ayan, nakasilong ho ako dito sa may puno. Ayan, para medyo hindi naman tayo masyadong mabilad sa araw. Alright. Set up, set up muna. At pagkatapos, game na! Alright guys, ayan, ready na yung pamingwit natin. At pupukol na tayo. Hiningal ako. Pati yung masa na ipapain natin, ayan, ready na. At maglalagay na lang ako ng pain at pupukulan na natin ito. Ayan, sana kahit papano swertehin tayo.
Okay guys, ayan yung pain natin, masa. Ayan, at saka yung pamingwit natin, ito ready na, nakaset up na ho ito. At ihahagis na ho natin para maumpisa na natin ang ating adventures ngayong araw. Alright, good luck to me. Alright guys, ayan, maglagay lang ako pain. Pupukol na tayo. Masyadong makunat tong pain. Yun, fish on guys. Alright. Maliit pa ito. May ebak pa oh. Oink. Lumabas na yung ebak. Natay. Oh, nakawala. Ah, fish on. Ayan, kuha. Bah, ito. Oh, ayaw lumutang. Ito. Bangus yata ito. Ah, pla-pla. Ayun. Chamba. Wow, mamaw. Alright. Okay guys, ayan, nakachamba tayo. Mamaw. Ganda ng tama. Taba oh. Ay, putik, sumabit pa. Lagay natin dyan. Okay. Alright guys, fish on.
Alright. Pwede na to. Taba. Ba. Barbless eh, sumasabit. Kala mo di kita mahuhuli. Ito mukhang malaki ito. Malaki ito. Ayan. Oh. Alright. Ayan, fish on. Malaki nga. <laughs> Ganda ng tama. Alright. Guys, ayan. Another one. Okay. Okay. Alright guys, ayan, tingnan nyo yung nahuli natin, oh. Ayan, mamaw. Pangalawa na ho ito. Ayan, ganda. Oo, kumakagat na sila eh. Ayan. Alright. Ayan o. Lagay natin sa lalagyan. Ayan, ilalagyan natin. Ayan, binasa pa ako. <laughs> Alright guys, ayan, pauwi na po tayo. At naubos na yung pain na baon natin. At swerte naman tayo at hindi naman tayo nabokya. Kaya papakita ko sa inyo yung mga nahuli nating mga tilapia. At tapos po ay papakilo na natin at tayo'y uuwi na. Alright? Alright guys, ito yung mga nahuli nating tilapia. Nakailang piraso rin tayo na malalaki. Ayan.
Ayan. Hindi ko lala kung ilang kilo ito. Kaya papakilo pa ho natin to at babayaran. Pagkatapos, uwian na. Ayan. Alright. Ayan, sinuwerte tayo ngayon. Kinagatan tayo ng mga malalaking tilapia. Ayan, ito po ang Sebastian Ponds. Ayan, dito lang ho tayo pumuesto. Ayan, sa bungad lang. Ayan ho yung bungad. Liliko kayo ng kanan dyan, papunta na ng labasan. Ayan, kaya dito na lang tayo pumuesto. Ayan, kasabi natin si Master. Ayan. Ayan ang kakwentuhan ko habang nagpipising kami. Ayan, meron pa ho tayong mga kasabay ng mga kapatid nating mga anglers. Ayun, nandun sila sa kabila. Ayan, ayun sila. Ayun, mga nakasilong sila sa puno. Ayan, meron pa ho doon sa may resort. Ayan. Kaya tayo'y pauwi na at naubos na yung ating pain. Ayan, so magsama-sama ho tayo muli. Ayan, maraming maraming po salamat sa inyong panonood. Ayan, this has been Fish and Vape. Ayan, abangan nyo po yung mga susunod ko pang mga i-upload na video. Ayan, thank you so much po sa inyong panonood at mag-ingat po tayong lahat. Bye everyone!